Pilipinas, hanggang kailan mo kayang tiisin ang pagdurusa,
Don Rafael!
Erehe, filibustero, isang kahihiyan sa lipunan.
pang-aapi,
Gamo!
korupsyon?
Iwasan ang mga erehe. Mamatay silang hindi pinapatawad.
Ikinararangal ko ipakilala sa inyong lahat si Crisostomo Ibarra.
Patuloy ba tayong magbubulag-bulagan?
Crisostomo dito, Crisostomo doon. Makapag-aral ka lang sa Europa. Ganyan ka na umasta. Nagmamayabang. Hindi niyo ba nababatid na isa siyang anak ng isang erehe? Ang mga ama ng mga taong suka ay dapat pinaparusahan ngayon pa lamang. Sumusobra ka na!
Lumayo kayo!
Sandali! Paparating na si Maria Clara!
Tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako hanapin ang aking mga anak! Crispin! Basilio, asan na kayo? Nandito na si Nanay! Crispin! Basilio! Ah, Crispin! Basilio! Asan na kayo? Asan na kayo, mga anak ko? Kulit kang bata ka! Ah!
Kung bibigyan ako ng kapalaran, nais ko makapagtayo ng isang paaralan para sa kabataan ng San Diego. Elias, sandali! Nasaan ang ama ko?
Ika'y nagkakamali. Ang kurang pinalitan ko ay may kagagawan ng lahat.
Ang iyong ama ay namatay sa bilangguan.
Kaibigan ni Maria Clara at ni Ibarra ay isang pagkakamali. Pinapalad kita, Kapitan Tiago. Paghiwalayan mo sila!
Marahil sa dami ng magagandang babae nakita mo, nakalimutan mo na ako.
Ang alaala mo lamang ang naging laman ng puso't isipan sa bawat sandali. Ikaw ang naging sandigan ko, aking iniirog.
Huwag kang magbulag-bulagan, Ibarra. Tanggapin mo na maraming tao may hangaring patayin ka.
Sinusunod ko lamang kung anong tama para sa ating bayan.
Kung gayon man, ako ay isa sa iyong mga kaakibat at kailanman ay kailangan mo ako, kaibigan.
Inuulit ko, magbubulag-bulagan ka pa rin ba?
Pilosopo Tasio, narito po ako upang hingin ang inyong payo. Ngunit bakit po kayo nagsusulat ng lengguwaheng hindi maunawaan?
Ito'y para sa susunod na henerasyon na pawang matatalino. Dahil wala nang natitirang pag-asa para sa ating henerasyon.